Kayo ba ay nahihirapang mag-login sa inyong SSS account dahil matagal dumating ang OTP sa inyong mobile number na nakaregister sa inyong SSS o di kaya'y wala na kayong access sa inyong mobile number dahil nawala na ito? Bibigyan natin yan ng solusyon. Panoorin lang ang tutorial video na ito kung paano i-set up ang TOTP sa inyong SSS account. Tara! Ang TOTP ay isang uri ng two-factor authentication para masecure ang iyong SSS account. Bago mag-set up, i-download muna sa Play Store ang Google Authenticator App at mag-sign up lang dito gamit ang iyong Google account. Ngayon, pwede na natin simulan ang pagsiset up. Una, mag-login sa my.sss portal. Kapag nakalogin na, ganito ang makikita mo. I-click lang ang Set Up TOTP, yung nakakulay blue na sulat sa ibaba. At ganito ang makikita mo. Kailangan mo ulit ilagay ang iyong user ID at password at i-click ang next button. Tandaan na meron ka lang 5 attempts para gawin yon at mala-lock ang SS account mo after 5 unsuccessful attempts. At may lalabas na QR code at secret key. Buksan ang Google Authenticator App at i-click ang plus icon sa ibaba. Pwede mong iscan ang QR code o manual input the secret key. Kung ang pipiliin nyo ay ilalagay nyo manually ang inyong secret key, ganito ang makikita nyo. Kailangan nyo rito ilagay ang inyong code name, kayo nang bahala kung anong gusto nyong ilagay na pangalan dyan. At dito sa pangalawa ay ilalagay ang inyong secret key na nakita nyo kanina. At pinutin lang ang add sa ibaba. Tips! Siguraduhin tama ang oras sa iyong phone kasi ang TOTP ay nakabase sa time. I-save ang backup code o secret key in case ma-reset mo ang phone mo. Pwede mo itong i-screenshot, i-save. Kasi kung mawalan ka ng access, kakailanganin mong kontakin ang SSS para i-reset ang two-factor authentication. After nyong ma-save ang inyong QR code at secret key at ma-set up ito sa inyong Google Authenticator App, pinutin lang ang next sa ibaba. At ganito ang makikita mo. Pagkatapos mong i-scan ang QR code or ma-enter ang secret key, makikita mo na ang 6-digit code sa Authenticator app. I-type ang code na ito dito at i-click ang next. Kung tama ang code, makakita ka ng confirmation na naka-enable na ang TOTP sa iyong account. Ngayon, pwede mo na ulit i-log in ang iyong SSS account at ganito na ang makikita mo. Piliin lang ito para makuha mo ang OTP sa iyong Google Authenticator app. Maraming salamat po at kung nakatulong sa inyo ang video tutorial na ito, paki-like naman po at i-share din sa iba para makatulong. Thank you!